Alam mo ba, dinarayo ang lugar na to dahil sa tila mistulang waterfalls ang Sea of Clouds sa umaga dito. Pinuntahan din natin ang Bansing Falls na matatagpuan sa bayan ng Bayombong, Nueva Vizcaya. Hindi rin naging madali ang biyahe natin dahil sa mahirap at matatarik na daan.
Kawawa naman si Sumpo.
Kaya ano pa hinihintay mo? Handa mo na ang kape at merienda habang pinapanood ang video na to.
Sarap magmotor pagka ganito lang yung mga nakikita nyo. Dito pa lang tayo sa may, alam ko sa Cordon pa lang to. So, siguro mga 1 hour and 30 minutes pa yung biyahe natin. Ganda pala ng daan dito. Di lang ako sure pero yan na ata yung pupuntahan natin. Yan parang clouds na ano na yan. Jet fuel. Ooh, yun nga yung pupuntahan natin guys. Kita nyo yan sa camera.
Yung daanan nga dito ay medyo matarik, pero kayang-kaya naman ng motor at mga sasakyan.
Ooh, lamig guys! Grabe! Dito tayo sa may Sky Escape 360, Ambaguio Nature Camp. Pwede rin pala mag-camp dito. Tignan nyo naman, no? Hindi nyo na makita, oh. Oh. Solid. Grabe yung ano, fog dito, oh. Natin na makita ang baba. Tara.
May, nakakita ka na ng puno na umuulan.
Eto.
Hindi umuulan, di ba? Pero din umuulan. Ano?
Nagano siya ng tubig dahil sa fog.
Pagpasok mo nga dito ay kailangan mo mag-register at magbayad ng 50 pesos per head. 7:30 AM na nga kami dumating, pero makikita mo pa rin ang kapal ng fog. At kung nagugutom naman kayo, pwede kayo dito umorder ng kanilang food. Merong mga pang breakfast, may mga lomi at iba pa.
Siyempre, ito ang hindi natin kailangan kalimutan. Tikman ng brewed coffee ng Nueva Vizcaya.
Sa mga oras nga na to ay unti-unti nang nawawala ang fog. Kaya dito naisipan na natin magpalipad ng drone upang makita naman natin ang kagandahan ng Ambaguio.
Kita mo na yung ano. Grabe.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes.
Hindi, papunta naman tayo sa Banti Falls. So sabi sa mapa is 30 minutes away lang naman from Ambaguio. Thank you, come again. Bayombong. Wow! Tignan nyo naman to. So one day, oh, sarap magmotor pagka ganito lang yung mga nakikita nyo. Dalawang falls pala to. Bansing, diretso. Bansing! Ah. Ah! So, diretso tayo. Bantian Falls, left side. Dito naman yun. So, puntahan natin yung Bansing. Bansing Falls.
Bago nga pala kayo makapasok ng Bansing Falls, kailangan nyo muna dito mag-register at magbayad ng 20 pesos per head.
Bago pala kayo makapasok ng Bansi, guys. May magre-register muna kayo dito. So, Barangay Hall of Bansing. Bansing din pala dito. Hello!
Maganda yung falls? Na maya tajay? Ha?
Yes.
Ah. Adu mapanjay?
No, daduma lang kita.
Daduma lang. Tatawan awan launay. Awan masyado. Awan. Ah. Nagkano eh?
Nagsanto, sir.
Santol? <laughs> Oof, sakit ka roda. Ganun na kayo ah. Sige manong, thank you ah.
Sige, sir, salamat.
Thank you. So, hindi ko pa sure kung may binayaran sila, Bonnie. Kasi, mas okay din naman na may babayaran kasi tulong din naman sa kanila yun. Kumbaga, sa pag-aalaga ng mga nature dito sa Nueva Vizcaya. So, yun kasi yung goal natin. Kumbaga, yung mga sulok-sulok na pasyalan, aside sa na-feature natin yung place nila, at the same time, nakakatulong tayo sa kanila through pagbayad ng registration fee, ganun. Biruin mo, sabi ng bata kanina, walang nagpupunta dito. So, yung mga 100, 200 pesos sila a day is malaking bagay na sa kanila yun.
Dito ay hindi nga naging madali ang biyahe namin dahil sa lubak-lubak na daan, mabuhangin at matatarik. Dito ay medyo kinakabahan na nga ako
Oh my God.
dahil sa sobrang tarik na daan,
I don't think so.
lubak-lubak pa. Dahil nga ginagawa ang mga daanan dito. Hinintay ko nga muna si Bonnie na mauna at umakyat.
Adayo pa G Falls manong? Asidigan? Kaya motor nga tata?
Dito nga ay nahirapan siya na halos umusok na ang kanyang motor. Dito nga ako naman ang susubok. Hindi ko alam kung kakayanin ko dahil nga sa sobrang tagal ko nang hindi humahawak ng motor.
Oh my God. Oof. Grabe.
Knock off! Oh. Grabe. Ha? Umusok nga eh. Umusok doon yun sa'yo, no? Enough mo? TCS mo?
Akala nga namin ay tapos na dito ang aming paghihirap, pero hindi pa pala. Dahil kailangan pa pala namin maglakad ng mga halos 10 minutes para lang marating ang Bansing Falls.
Sana wala na. Oo. Park kami dito. Taas-taas pa to.
Dito nga ay ramdam na namin ang pagod at gutom.
Huh!
I keep on thinking about the words, how you say them when they hurt. I turn them inside out to see if there's a hidden message for me. I'm hoping, I'm wishing that one day you listen so we can connect again. I'm feeling the purpose. I know we're not perfect, but my soul is reaching out. I'm gonna hand you the truth, hand you the truth. I ain't got a calling card. What can I do? Froze up by you, taking me by surprise. Word has it, what word has it? Whisper through the grapevine. Word has it, what word has it? Whisper through the grapevine. You fade out. I always thought that it could work. Am I the one who will get burned? I see the glances, you're faking it. How long will you keep playing it? I'm hoping, I'm wishing that one day you listen so we can connect again. I'm feeling the purpose. I know we're not perfect, but my soul is reaching out. I'm gonna hand you the truth, hand you the truth. I ain't got a calling card. What can I do? Froze up by you, taking me by surprise. Word has it, what word has it? Whisper through the grapevine. Word has it, what word Has it whispered through the grapevine? You fade out. I'm gonna hand you the truth, hand you the truth. I ain't got a calling card. What can I do? Froze up on